Good morning, Yemas. So, ayan, mayroon po tayong balita mga Yemas at uh, very exciting kasi nga three days na lang po tayo at uwi na po tayo mga Yemas. So, last three days of duty na po natin. At uh, yes mga Yemas, uuwi na tayo. At uh, ito po ang pinaka-exciting. So, tara, mag-duty muna tayo with feelings na nakaka, nakaka-high. Ayan. So, yan, start po tayo dito sa ating trabaho pagka araw-araw at saka every duty. Yan. Ah, Ah, yan, pasingawin natin yung tangki na yan para hindi para hindi daw magkaroon ng kung ano-anong mga cumulus cumulus dyan. Hindi ko naman alam yan. So yan, pasingaw-singaw lang po tayo dyan sa tangki na yan. Punta natin yung calculator ko, yung mahiwagang calculator. Ayan, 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 yan mga Yemas. Oo Yemas, ganyan talaga yan. Yan, yan, yung pinaka gatasan yun. Diyan umaano yung mga gatas ng baka. Oh. Ha, paano nagkaroon ng baka dito sa barko? Ayan yung makina ko. Yan, bye-bye. Masakit ka sa ulo lagi. Dito po tayo sa isang generator natin. Halika, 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 halika. Ayan, yan yung generator na napakasakit sa ulo. Ito, mabait, mabait yan. Pero ito tayo natatanging napakasakit sa ulo. Yan, yung tangki ng pipot natin. Tatlong beses akong pinalusong niyan, mga Yemas. Yes, Yemas, tatlong beses tayong pinalusong ng hepe natin dyan. Ginawa tayong malabanan. Ayan. Yan, flashlight, flashlight, kahit maliwanag. Kunya-kunyari, baka may mga tumagas na mahiwagang tagas dyan. Yan, yan, yan. Yan. Pa-cute-cute ka pa, Yemas, ha. Yan. Talaga naman, oh. Punta tayo dito sa sa mga tangke ko. Ayan, kung sino may gusto magpatayo ng bahay dyan. Naku, ang daming semento niyan. Kahit magpaliguan pa tayo dyan. Yan, ano eh. Punta ulit tayo dito, dito. Yup, pinakamagandang parte yung, yung mga Yemas, pinakamalinis. Pero ayoko doon, magulo. Punta tayo doon. Yan, sa kuweba. Kuweba namin yan eh. Punta tayo dyan. Dyan ako nagpupunta pagka tumatakas sa trabaho. Op, akyat na naman si Yemas. Ano kayang gagawin yan doon? Bigla namang babalik. <laughs> Tago-tago lang. Yan. Akyat ulit tayo dito. Yan, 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 yan. Uy, yun, ang laki niya, no. Yan tinatawag na Aquamaster dito. Wala nang steering-steering. Ano ba yung exhaust na yan? Jesus. Kaya talaga pag mga ganado, pagka pauwi na. Wala nang reklamo yan. Mm, mm. Patay palagi namamatay itong makina na to. Maliit na makina na yan. Ay, nako. At yun nga, balik tayo sa trabaho natin. Oh, ay, sus. Yan talaga pinakamasayang araw ko, eh. Yung pagka hindi tayo sinisipag, hindi tayo nag-ikot dyan. <laughs> Oops, kain muna tayo. Nako, apat na buwan na palaging ganyan ang pagkain. Hindi ka ba naman maumay? Ayan, buti may tinira tayong shawarma na lasang hindi mo maintindihan, shawarma ba yan o ano? Lasang tinapay. Ayan. So, yan, balik tayo sa trabaho. Diyan lang muna magtatapos ang ating vlog, mga Yemas.